I'm with Bugok Princess and Inday Makulay.
Yeah!
Nag-treat si ate ng SAMGYY ngayong gabi. Hindi, mukha lang hindi malinis yung lutuan namin, pero malinis yan. Design yan guys, ganyan talaga yan, work of art. Sa SAMGYY kami. Ayan, salamat sa Yummers K Foodie.
Yes. Pagka walang ano, food trip lang talaga kami dito sa bahay.
Yan, food trip lang kami. Ayan si Jane Jane.
Podrick, Podrick daw.
Ayan na. Dahil dyan, hindi maganda boses mo, nagong ka. Okay, let's eat it, hooray! Ayan, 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 ayan.
Ayan.
Sabik na sabik. Gutom na gutom yung ate ko.
Wala lettuce?
Lettuce?
Lettuce.
Meron diyang mga kangkong, pwede na yan.
Ito natin ang dito na.
Ayan na guys, nagsa-start na kami. Pero magluluto muna kami ng maraming meat para hindi, ano, para lahat kami sabay-sabay kakain. Tama, Day?
Yes, tama.
Kasama na hindi yung mga friends niya. Ayan, ayan si Jane Jane. Ayan si Ate Ambers.
Abang.
Alam niyo guys, si ate hindi siya hina-high blood masyado, pero napa-high blood siya ni Inday nung nakaraan. Diyan, paabot nga yan.
Bakit?
Pinaluto to ni ate kay Inday. Anong ginawa mo, Day?
Gawa ko pancit canton.
Tinapon niya yung sabaw.
Kaso hindi ko binasa, ramen pala.
Ginawa niya, tinanggal niya yung sabaw.
Eh, magaling, magaling.
Kakain ikaw? Kain ikaw madami, ha?
Okay, meron ba?
Ayan na, muntik bang hindi matuloy. Buti meron pa palang butane.
Arvin, kaya mo ba kabit yan?
Ay, grabe naman yung rock salt naman talaga. Ayan na guys, nakakaluto na kami unti-unti. Inuna namin yung mga beef.
Nakakaahon na kami sa irap.
Yes. Saan sa irap?
Yeah.
Sa irap. <laughs> Wala sa H. Ayan na guys. Medyo mamantika nga lang siya. Pero mamaya i-ano natin yan.
Tinusindihan labanan.
Yes. So ayun guys, nag-relocate kami dito kasi napagalitan kami mga sinampay.
Oh.
Oo. Naglaba kasi si mother.
Naglaba kasi si mother. <laughs> Tama namin. Totoo naman. Lahat ng usok papunta roon. Eh, hindi kami makakadahilan kasi nga, totoo yung sinabi ni mama, talagang aamoy. So ito kami nag-relocate. Ayan si ate.
Ay, sorry.
Nakaano kami, al fresco.
Yes. Gusto kumain kami sa labas, hindi dito na lang.
Para sila nag-alala. Yes. Tsaka meron kami social distancing layo. Hi, Kimi. <laughs>
Ang sarap.
Ayan, o, tignan nyo. Food review si ate.
Lasang lasa yan. Ang sarap.
Lasang lasa gata. Ay, may gata.
Ano sarap? Sarap.
<laughs>
Delicious.
Ayan. Patingin ang delisyoso. <laughs> Ang galing didila talaga ni Jen. Jen, talaga ako magpapaturo. Siya po ay nagtapos ng 4-year course,
Pero alam nyo,
Yes.
major in tongue licking.
hindi ako nagtatagal sa kainan. Ngayon lang.
Masarap kasi kumain pagka yung mga kasama mo kumain. So legit. <laughs> Ay, doon na lang ako sa park.
Oh, nasunog na, be. Sunog na.
Sorry. Tandaan nyo guys, sabi nga nila, pag wala nang nakahain na respeto, di umalis ka. Wala nang nakahanap sa'yo eh.
Kung wala ka ng respeto, tumalikod ka.
Grabe.
Mm-mm.
<laughs>
Ay. Ayun nga pala. Okay lang yan, te.
Sarap dahil.
Dahil, masarap daw.
Mang,
Ganyan daw dapat yung mararanasan mo kung hindi mo lang itapon yung sabaw nung nakaraan.
Dito sana nakaraan kasi ginawa niyang pansit canton.
huwag mo na ipaalala kasi.
Kuwang-kuwa ni Inday Isko.
Mm-mm.
Bad trip na siya noon kasi.
Nagluluto ako ng almusal, tinanghali kami ng gising.
Oo.
Ay, okay, oo.
Wala daw gumising sa kanila eh.
Sila na lang yung hindi nagbe-breakfast nun eh. Parang yun yung alala ko nun.
Oo. Sabi ko, Inday, pasuyo ka ako to paluto.
Ginawa.
Ginawa niyang pansit canton.
<laughs>
Ayun. Ang gigil!
Pagkatapos nun, di ako kumain. <laughs> Tumakas ako, baka masapok ako.
Si Inday nagpunta dun sa far away kahit walang nagpapapunta sa kanya. Nagkampi kami sa Marilaque, alam niyo saan siya nagpunta. Pumunta siya dun sa may ano, Little New Zealand.
Sa Palmete.
Ayun.
Yeah.
Parang ang hirap lutuin ng ano, no? Pork?
Wala pa no.
True. Kasi nga, totoo yun, te.
Okay.
Masarap talaga kumain pag yung ka...
Pagkarap, masarap din.
Yes.
Siyempre.
No, kasi nata ni tata, oh.
Baby, wag kang tumawa. Hindi porket kakulay mo yung silya, wa.
Walang sila eh.
Ano yung dyan?
<laughs> Okay na, okay na. Oh, kakulay ng baby ko yung silya, oh.
Di ba kita ha?
Ate, yan.
Okay, guys, lipat po ulit kami. Istasyon kasi to. Walo yung kinukumpleto ko. Pangatlo pa lang tayo. Pangatlo pa lang.
Ano parang baka mapat pa, lima pa.
Baka umabot tayo dun sa kwarto ha?
Ramdam ko.
Baka umabot tayo sa CR.
Mamibig naman tayo sa loob. Ayan, kami-kami na lang po ang natira, ladies and jellyfish. Ayan po, kami-kami na lang ang mga walang susuko hanggat hindi pumuputok ang bato.
Wala, sumuko na ba? Oo.
Mm.
<laughs>
Yeah, normal pa ba yung medyo ano, hindi mo maramdaman yung mga kapwa mo tsaka ano, yung sarili mo.
Nahilo ka na ba?
Hindi, okay lang ako.
Huwag mo na doon, Del Monte dyan no, dyan mo.
<laughs> Grabe guys! Hindi ako naligo. Pero tignan niyo yung skin ko like so, what the... Yes. Langis lang yan.
Dahil dito yan. Baboy.
T2. Ay, tuti pala, tuti. <laughs> Ayan guys, maraming salamat sa pagsama sa isang napakamakabuluhan at punong-puno ng kwento. Dami yung natutunan, di ba? Nagsamji lang kami.